Pupuntang Bacoor, oh. Pwede rin yata isabay ito mga boss kasi papunta tayong Imus eh. Puling. Liit ah. Bara Sampaloc, puling. Pwede na rin to. Panggas man lang. six hundred kilograms. Ayan, meron pa tayong kasabay mga boss. Tatlo po yung dala natin papuntang Cavite. Sa mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Ah, maaga po tayo ngayon nagising. Tayo ay maghanap buhay naman sa araw na ito. Araw po ngayon ng Huwebes, coding po tayo kahapon at hindi po talaga ako nakapagbiyahe kahapon dahil marami po akong inaasikaso. So kahapon pala, ayaw umandar yung sasakyan natin kahapon. Doon talaga sa nagpadala kasi ako kahapon sa Palawan. Malapit lang din dito. Eh, ayaw umandar yung sasakyan natin kasi ano pala, sira na yung battery. Yung binili ko kasing battery ay pang six month lang. Ang bilis masira. Magkano lang yun? Nasa four thousand lang mga boss. Kaya nag-ipon ako ngayon ng pambili ng battery na uh, Motolite, yung kulay green kasi maganda daw yon. Abot daw ng mga isa't kal ano daw, isang taon kalahati daw. So nagbili ako kahapon mga boss, yung pa rin yung nilagay kong battery, yung Ido, uh, Enduro. Enduro po na baterya. Buti nga anong nagbiyahe ako nung Martes mga boss, uh, Cavite, hindi ako namatayan. Nagsundo ako ng anak ko, alanganin po yung andar. Yung pala, baterya na pala yung defective. Kaya yun, pinatingin ko kahapon doon sa bilihan ko. Yun nga, nagbili na naman ko ulit ng ano, ng baterya na yung Enduro ang brand. Hindi naman, pang ano lang, pang six month lang. So, at ang bili ko po ay three eight kasi may discount. At bago na naman yung baterya natin. Tapos pag maabutan niya ng mga six month, tsaka ko na bilhan nung ano, nung magandang klase. Yan lang po mga boss, mag-ready muna tayo kasi maaga tayo nagising ngayon. Uli mga boss, good morning. Sa mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Dito po tayo ngayon sa Blumentritt. Oras pala natin, alas siyete kuwarenta y kuwatro na po ng umaga. So pupunta tayo ng Trinoma ngayon. Sunduin natin sila dito.
Kumusta po kayong lahat mga boss? Kumusta po ang biyahe ninyo? Medyo maliit na po yung mga rate ni Lalamove ngayon, pero kahit ganun pa man, didiskarte na lang tayo. Mamaya, matingnan natin ito mamaya pagkatapos paghatid ng suki po natin. Sana ay makapag-boundary tayo ngayon. Palagi naman tayo nakapag-boundary sa awa at tulong ng ating Panginoon sa mga pangailangan po natin. Coding po tayo kahapon, hindi po tayo nakapagbiyahe. At sa araw na ito ay uh, magbabiyahe po tayo, maghanap buhay po tayo ngayon. Dito na po tayo sa Blumentritt. Yan, at nandito na po kami sa Trinoma. Nakarating kami dito mga boss, mga alas otso kuwarenta y kuwatro ng umaga. So puno pa daw doon sa loob. At medyo marami-rami ang nagde-deliver ngayon. Yan, at nandito na tayo sa Trinoma, nakaparada na rin tayo. So inahakot na nila ni Suki yung mga item nila. Tapos dito mga boss, babalik tayo sa bahay at mag-open ang ating Lalamove account. C R muna tayo dito. Babalik muna po tayo sa bahay at balitaan ko na lang po kayo mamaya pag open na po ang ating Lalamove account. Natapos po tayo sa Trinoma alas diyes ng umaga. So maaga pa mga boss, at maya maya meron na tayong booking niyan. At naway patuloy tayong gabayan ng ating Panginoon Diyos sa araw na to. Lalo na sa mga paghanap buhay natin sa Lalamove. So ilagay ko na lang po dyan yung mga nagpapa-shoutout po. At salamat sa inyong pagsuporta at pagsubaybay po palagi sa ating paghanap buhay kay Lalamove. So mga boss, meron na po kaming booking. Cavite po tayo ulit. Papunta tayo lahat ng Imus. So unahin natin to pick upin tong Apollo, Apolonio Samson. Tapos pangalawa natin pick up sa Tatalon. Tapos diretso na tayo ng uh, Cavite. Let's go! Ang hirap ngayon mga boss makakuha ng booking dito sa amin. Medyo mga maliliit yung pair sa may mga malapitan. At ang hirap kumuha ng booking na malapit lang yung pick up.
Minsan napakalayo, six kilometer. So buti at may nakuha kami na booking pa on the way lahat ng Imus. Bali ano pala mga boss, itong tatalon six hundred eighty-three, three hundred kilograms po yan. Tapos ito one thousand kilograms po yan, itong one thousand one hundred eighty-eight. So hingi lang tayo ng mga toll gate yan. Mamaya pag ma nasa drop off location na po tayo lahat. Ngayon, ngayon po ay napakainit. Kailangan baon po talaga ng tubig. Ikaw, may baon kang tubig?
Narito.
Meron pa rin po tayong pahinante ngayon.
Tubig.
Iba na yung diskarte natin ngayon mga boss. Malayuan na po yung uh, kinukuha natin na booking ngayon. Kasi pag malapitan lang, talagang ang liit na mga rate ni Lalamove pag malapitan. Tag two hundred, three hundred plus na lang. So ang diskarte namin, malayuan ng long distance na lang po ang kinukuha naming booking. Kasi kung malapitan lang kukunin mo, alanganin ng kita natin pag malapitan. Yan, so dito na po kami sa first pick up po namin. Sir Jeric.
Si Sir Jeric.
Yan. So, papunta to ng ano mga boss, Imus, Cavite. Yan, yan. Isang piraso.
Tama, pag ano niya?
Oh, pahiga lang, pahiga. Paano lang. Oo.
Ah. Tulak di, tulak di.
Yeah, ako na yan.
Lang ba ito? Ito na?
Yan.
Ah, pag ano niya, oh.
Yan ang isa.
Wala pa na siya.
Tama-tama, kumakain pa sila kasi alas dose pa lang eh.
Kaon pa kay.
Nag-book na kasi alanganin, alas dose. <laughs> Sige sir, ah. Salamat sir.
Sabot na.
<laughs> Ah, si, pormaid do.
Sabi ako na pirma. Mga pintuan.
Mga pintuan daw yan.
Mga pinto, pintuan na stainless.
Ah. So yun mga boss, nakuha na namin yung unang first uh, pick up namin dito sa Kaingin Road. Ah, uh, twelve na po kasi, mag twelve twenty na yata. Eh, tama-tama kumakain yung mga tao. Binook na kasi ng uh, customer. Eh, buti mga mababait. Uh, tinulungan na lang po namin magkarga. So papunta na po kami sa pangalawa naming pick up doon sa Banawe. Yan, at dito na po kami mga boss sa pangalawa po naming pick up dito sa Banawe. Yung diskarte natin ngayon, napaka <coughs> lugi po pag dito lang tayo lagi sa malapitan lang, ang liliit ng mga delivery na. Eh, kaya yung mga diskarte natin ngayon mga boss, kinukuha natin yung mga uh, papuntang Cavite, yung mga malayuan, papuntang Bacoor, oh. Pwede rin yata isabay ito mga boss kasi papunta tayong Imus eh.
Puling. Liit ah. Ibarra Sampaloc, puling. Pwede na rin to. Panggas man lang. six hundred kilograms. Ayan, meron pa tayong kasabay mga boss. Tatlo po yung dala natin papuntang Cavite. Nakakuha tayo sa gym.
Hmm. Yan.
Ayan. Panggas lang natin. Swerte, may puling tayong dala. Ayan. Tatlo na po yung dala namin. Papunta itong dalawa, papuntang Imus, tapos itong isa papuntang Bacoor. Tignan natin.
Kaya panggawas ay.
So mga boss, unahin natin ito i-deliver itong Bacoor, papuntang Bacoor, tapos sunod natin itong isa, tapos panghuli natin itong uh, itong one thousand kilograms. Ito one thousand kilograms mga boss, tapos ito three hundred kilograms, tapos ito six hundred kilograms. So kompleto po yung dala natin ngayon. Pwede po makatatlong booking mga boss, basta pooling lang po yung isa. Ito pooling po ito eh. Itong, ayan o. Ayan o, pooling. Ayan yan, pooling. Pooling po yung isa. So yun na po. Ito na po yung dito lang sa likod. Ah, ah si likod na lang. Oh, yan. Yan po yung ano namin. Yung booking, pangalawang booking namin yan. Gamit sa kotse. Dito mo lagay sa gilid.
Pwede makita yung booking?
Ah, ito na. So ito po yung pangalawa nating pick up mga boss. Dalawang karton at saka yung bagong pangano. Okay ba ito dito, Jay?
Oh.
Okay.
Dili ka na ma kuan? May mabangga-bangga yung kuan.
Ito na. Tignan natin.
Hindi ka na ma
Ay, hindi naman. Hindi yan. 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 Okay na yan.
Na, confirm na yun.
So, ilak mo muna.
Wala pa na-confirm niya.
Okay, so pandawin na tayo sa pangatlo nating pick up sa dito lang sa Sampaloc, Manila. two kilometer ang layo galing dito sa pick up natin sa Banawe. Let's go. Maraming booking dito sa area namin mga boss, Santa Mesa Heights. Minsan lang pangit po yung mga booking, minsan mga malayo yung mga pick up. Ang mga pick up nandun lahat sa Binondo minsan. Eh alam niyo naman yung Binondo mga boss, maraming mga kumpanya dyan. Kaso lang, pag dyan kayo sa Binondo palaging nagpi-pick up, kalaban nyo traffic.
Si Mercedes. Picture mo nga yung Mercedes. Si Mercedes yan eh, di ba ya?
Yan, oh.
Drop off.
Bacoor.
Oo, Mercedes.
Yan lang ya.
Oo, oh, yan lang.
Anim na ba yan?
Ha?
Anim lang.
Anim na ba yan?
Oh, two, four, six.
Oo, oh, anim lang yan.
Ah, okay.
Okay,
Okay yan.
Doon na yung bayad.
ingat kayo dalawa. Ha?
Doon na yan.
Doon na bayad din yan.
Sige, salamat.
Okay na yan. Hindi na madaganan kaya.
Okay na yan.
Ingat.
Sige, salamat.
Plastic lang naman. Na-pick up na po namin. And so, unahin natin to. Itong papuntang Bacoor. So, na natin. Let's go! Yan yung mga smokers dito sa Pasay mga boss. Yan, dami. Yan, Pasay na to dito. Yung ibang mga smoke dito, walang pinipili yan. Pati mga jeep, pinapara niyan. Mga naka kotse na Mitsubishi. Yung adventure, pinapara yan. <laughs> Yan, at nakapasok na po kami dito sa Coastal Road sa papuntang Cavitex. At dito po tayo pipila sa cash dahil wala na pong laman ang ating R F I D. Yun. Yun.
Ma'am, siguro na. Butang sa niya kaya tagutan to.
Picturean ko lang po, ma'am. Salamat, ma'am. So, next namin mga boss na deliver ito. Itong tatlong item. Tara. Ilak mo. So, pandawi na po kami sa pangalawa naming deliver. Galing dito sa unang drop off po namin, six kilometer away papunta sa drop off location. Let's go, guys. <coughs> Akin na isang karton be, tag-isa tayo.
Yan.
Talyer nga dito mga boss. So yan po, nababa na po yung pangalawa naming deliver dito sa Imus mga boss. So pandawin na tayo sa pangatlong deliver po natin. Binigyan po kami ng nine hundred. Swerte natin dito sa pangalawang deliver namin. Ang bali mga boss, yung delivery fee natin, ito pangalawang deliver natin dito sa Imus, six hundred eighty-three. Ginawa po niyang nine hundred. So pwede na, no? So pwede na, may tip tayo.
Pwede na.
Okay, so pandawin na tayo rito sa pangatlong uh, deliver po natin. Dito lang din sa Imus. Tingnan natin kung gaano kalayo galing dito sa deliver po natin ngayon. Tingnan natin.
And so five point one kilometer papunta sa deliver po natin pangatlo. Let's go. Yan, at dito na po kami mga boss sa last naming deliver dito sa Imus. Yan. So ito yung mga pintuan na aluminum. White House mga boss, oh. Ganda. White House.
Ang, eh, pwede ba Gcash, sir?
Pwede naman. Oh, pwede. Gcash lang, one three lang naman. Yun, at mission accomplished na po tayo mga boss. At binayaran po tayo ni sir ng one three kasama na toll gate. So hanap na po tayo ng booking dito sa Imus, Cavite. So tatambay muna kami dito. Hanap kami ng matambayan namin para makakuha na po kami ng next booking kung saan man yung lugar na yan. Maganda sana pabalik doon sa amin. Alright, let's go. Tapos nakatambay kami dito mga isang oras siguro mga boss dito sa Imus, Cavite. So meron kami nakuha papuntang Diliman. At ang delivery fee po niya ay one thousand eighty. Oras po natin mga boss, alas kwatro treinta y dos na po ng hapon. So puntahan muna namin to. Medyo malayo ang pick up nito kasi bihira lang talagang lumalabas mga booking dito sa Imus, Cavite. So tingnan natin yung pick up location. So dito naman po ay walang masyadong traffic. Yan po, seven kilometer away papunta sa pick up location. So puntahan na po natin. Buti may nakuha kami ditong booking. On the way lang sa malapit sa amin, sa Diliman lang. So kaysa pupunta kami ng ibang lugar, eh, lugi na lalo. Yan nakaganda rito mga boss, kahit malayo-layo konti yung pick up, walang traffic. Tuloy-tuloy. Hindi katulad sa Manila. So dito na po kami sa bagong pick up po namin. Nadali namin to sa Diliman.
Ito, mamaya na to.
Mga beauty product.
Ay, matataas muna. Oh, dito ka tataas.
Ayos dito mga boss, oh. May ano sila. Ayan, so nagkarga muna sila dyan. Fresh na fresh yung hangin dito mga boss sa Imus. Sarap tumira dito.
Wala na.
Check nyo.
Kuha na po namin yung pangarga namin dito sa Imus, Cavite. On the way tayo ng Diliman, medyo puno-puno po tayo konti, kalahati. Pang one thousand kilograms talaga. Mga B T product. Sakto naman, pang siguro mga ang kilo siguro nitong pangarga natin mga boss nasa eight hundred, mga ganun. Alright, so on the way na po tayo sa Manila. Depende kung may masabay tayong three hundred kilograms or six hundred kilograms man. You know? Sana may makuha din. Tingin-tingin lang din tayo habang dandahan tayo pabalik ng Manila. Danda, tingin-tingin lang din po tayo ng mga booking na mga maliliit. Yung mga kasya lang ikarga dito sa uh, sasakyan po natin. Let's go. So,
Hmm, vlog ya. Linaw kayo.
ito na po tayo sa Diliman. fifty-nine.
sixty-two naan pa, sixty-two.
Ayan.
sixty-one. sixty-one dito.
fifty-nine.
sixty-one, abante pa pero.
Abante pa?
sixty-one metro ya.
Pat baka pataas to. Number dito. Malamang ito yon. Tignan mo.
Ah, fifty-nine.
Ayan, fifty-nine. Ang katukin mo dyan. Igilid lang natin ng maayos. Hmm. Karating din sa wakas sa Diliman. Daming tao dito. Daming tauhan. Tapos na tayo sa ating pagde-deliver. Ayos na ba natin diskarte ngayong araw? At panglas natin deliver dito lang din sa Diliman. At yun. At maraming salamat sa inyong lahat mga boss. Hanggang dito na lang ang ating vlog. Alam na po natin, nakuha na natin yung diskarte natin sa araw-araw. Dahil mahina po ang lalamove ngayon at maliit ang mga delivery. So pinagtagaan namin. Kumuha kami, malayuan po ang diskarte namin. At maayos naman sa tulong ng ating Panginoon sa pangailangan po natin. Maraming salamat po sa inyong lahat mga boss. At huwag niyong kaligtaan i-subscribe ang ating channel. I-like niyo po ating mga video. Comment lang po kayo pag may mga katanungan kayo. God bless po sa inyong lahat.